Nagsimula ang pelikula sa isang asteroid na patungo sa Earth. Ang lahat ng mga bansa ay nagpakawala ng mga rocket na naging sanhi ng pagkawasak ng asteroid, at ilinigtas ang sangkatauhan. Sa kasamaang palad, ang mga compound chemical na bumaba sa lupa mula sa mga rocket ay naging sanhi ng lahat ng cold-blooded na hayop na mag-mutate, hanggang sa magsimula silang kumain ng mga tao, at gawing agresibo ang mga halimaw na kumakain ng tao, na nagresulta sa 75% ng populasyon ng tao ay kinain sa loob ng isang taon. Ang mga nakaligtas ay kailangang magtago sa mga bunker, kuweba at mga panic room. Makalipas ang 7 taon, nakatira pa rin si Joel sa isang bunker, kung saan siya lang ang walang kapareha at buhay pag-ibig. Kailangan niyang makinig sa lahat na nagsasaya sa malapit. Dahil hindi magaling si Joel sa pakikipaglaban sa mga halimaw, hindi siya lumalabas sa mapanganib na sitwasyon. Sa halip, tumutulong siya sa pamamagitan ng paghahanda ng hapunan at paggatas ng baka. Nag-iingat din siya ng isang talaarawan at iginuhit ang mga halimaw na nakita niya sa ngayon bilang gabay sa kaligtasan. Naubusan na ng bala ang grupo ilang taon na ang nakararaan, kaya ngayon ay gumagamit na sila ng mga sandata tulad ng mga pana. Isang araw, habang sinusubukan ni Joel na magsanay ng pagbaril gamit ang isang crossbow, biglang nawala ang power ng bunker, at natuklasan nila na may sumalakay sa kanilang seguridad. Mukhang nagkaproblema ang grupo, kaya lumabas si Joel na may dalang pana para tumulong. Habang naglalakad siya sa lugar, may nakita siyang halimaw, na katatapos lang kumain ng isa sa mga kaibigan ni Joel at lumapit sa kanya, kaya si Joel ay nanlamig sa takot. Papatayin na sana siya ng nilalang, buti na lang at tinulungan at napatay ito ng kaibigan ni Joel. Pagkatapos, isang flashback ang nagpapakita kay Joel bago ang apocalypse kasama ang kanyang kasintahang si Amy. Ngunit naantala ang kanilang masasayang sandali, ng isang babala ng alarma tungkol sa mga piraso ng asteroid at rocket na bumabagsak sa Earth. Kinailangan nilang tumakbo pabalik sa kanilang mga pamilya. Sa kasalukuyan, gumagamit si Joel ng radyo para makipag-usap sa ibang mga bunker. Patuloy siyang nakikipag-ugnayan kay Amy, at ngayon ay sinasabi niya sa kanya ang tungkol sa mga liham na isinulat niya sa kanya, ngunit nawala ang koneksyon nang masira ang radyo ni Joel. Nag-trigger ito ng isa pang flashback, na nagpapakita kay Joel na nagpapaalam kay Amy bago ang bawat isa sa kanila ay tumakas kasama ang kanilang mga pamilya. Sa kasalukuyan, tinanong ni Joel ang iba tungkol sa kolonya ni Amy at natuklasang 85 milya ang layo nito. Aabutin ng 7 araw bago makarating doon, at imposibleng mabuhay ng ganoon katagal sa labas. Hindi pinansin ang mga babala ng kanyang mga kaibigan, nagpasya si Joel na tumigil sa pagtatago at hanapin si Amy. Habang ginalugad niya ang labas, nakita ni Joel ang maraming piraso ng lumang lungsod na nakakalat sa paligid ng lugar, na may mga halaman at halimaw na sumasakop sa lahat. Matapos ang ilang oras na paglalakad, may narinig siyang halimaw sa malapit at nagtago sa loob ng isang bahay.
Gayunpaman, nang buksan niya ang refrigerator, isa pang halimaw ang bumungad sa kanya, kaya tumakbo siya sa hardin. Sa kasamaang palad, isang higanteng mutated toad ang lumabas mula sa lawa at inatake si Joel gamit ang mahabang dila nito. Siya ay umiwas at nahulog sa tabi ng isang aso na nagsimulang kumahol sa giant frog. Sinubukan ni Joel na gamitin ang pagkakataon upang makatakas, ngunit ang frog ay muling inihagis ang dila nito at hinawakan ang kanyang binti, na nagpabagsak sa kanya. Pagkatapos ay sinimulang hatakin ng giant frog si Joel patungo sa bibig nito, ngunit sa kabutihang palad, kinagat ng aso ang dila nito at pinalaya si Joel. Pagkatapos, nagsimulang tumakbo si Joel at sinundan ang aso sa isang bus, kung saan isinara ng aso ang pinto gamit ang isang tali, na nagpapakitang sanay na ito. Habang papalayo ang giant frog sa paghahanap sa kanila, tumingin muna si Joel sa paligid at napagtanto niyang doon nagtago ang aso kasama ang may-ari nito, na malamang ay namatay. Ang pangalan ng aso ay Boy, at pinipigilan niya ang tali ng kanyang amo dahil namimiss niya ito. Si Joel ay nagpalipas ng gabi sa bus, kinabukasan, nagpasya si Boy na sumama sa kanya. Dinala pa niya ang ilan sa mga damit ng kanyang amo, at inilagay ito ni Joel sa kanyang backpack para sa kaligtasan. Habang naglalakbay sila sa mga nawasak na lungsod at tinutubuan ng mga kagubatan, sina Boy at Joel ay nasisiyahan na magkasama, at kung minsan ay naglalaro pa, bagamat si Boy ay hindi marunong manghuli ng mga bagay. Gayunpaman, alam niya kung paano pigilan si Joel sa pagkain ng mga makamandag na prutas. Pagkaraan ng ilang sandali, si Joel ay hindi sinasadyang nahulog sa isang butas sa lupa, at ang mga buto sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagpapahiwatig na ito ay isang pugad ng halimaw. Naririnig niya ang mga nilalang sa mga lagusan at umiiwas sa isang pag-atake sa oras, ngunit hindi siya sigurado na makakalaban niya. Sa kabutihang palad, sa sandaling iyon, isang lubid ang nahulog sa butas. Sina Clyde at Mino. Hinatak nila si Joel palabas ng butas habang lumalabas ang lahat ng uod, at kapag tumalon ang isang halimaw mula sa butas, pinapatay nila ito ng katana, pagkatapos ay naghagis sila ng granada sa butas para tapusin ang iba. Natutuwa si Mino sa palakaibigang asong si Boy, at nagtitiwala kay Joel, nagsimulang maglakbay ang apat ng magkakasama. Tinuruan ni Mino si Joel kung paano mag-shoot gamit ang crossbow, at binigyan siya ni Clyde ng mga aralin sa kaligtasan. Patungo rin daw sila sa mga bundok, kung saan masyadong malamig para manirahan ang mga halimaw. Biglang naputol ang kanilang paglalakbay ng isang higanteng snail. Kinuha ni Clyde ang kamiseta ni Joel at itinago sa shell ng snail, na napakapayapa. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay ng snail, dadalhin nito ang pabango ni Joel, umaasang susundan ito ng mga halimaw sa halip na sila. Ipinaliwanag nina Clyde at Mino kay Joel na malalaman niya kung palakaibigan ang isang halimaw sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga mata nito. Nang gabing iyon, ibinahagi ni Clyde ang mga detalye tungkol sa mga halimaw para idagdag ni Joel sa kanyang diary. Sa mga sumunod na araw, ang grupo ay patuloy na naglalakbay ng magkasama, at si Joel ay bumubuti gamit ang pana. Natuto din siya ng higit pa tungkol sa mga halimaw at kaligtasan, na isinulat ang lahat sa kanyang talaarawan.
Sa wakas, umabot na sila sa puntong kailangan nilang maghiwalay para mapunta sa iba't ibang destinasyon. Nagpaalam si Clyde kay Joel at binigyan siya ng granada. Si Joel at Boy ay patuloy na naglalakbay ng magkasama, at kalaunan ay nakarating sila sa isang latian na tinanggihan ni Boy. Tumakbo si Boy para magtago sa ilalim ng laruan na hugis pato. Nakarinig ng ingay si Joel, at biglang may lumabas na malaking alupihan mula sa lupa. Inihahanda ni Joel ang kanyang pana, ngunit pinabagsak siya ng alupihan. Nagsimulang umikot ang halimaw sa itik kung saan nagtatago pa rin si Boy, na nagpaalala kay Joel sa araw ng trahedya. Nabangga ang sasakyan ng kanyang pamilya at natrap ang kanyang mga magulang. Sinabi nila kay Joel na tumakbo, at nasaksihan niya kung paano pinatay ang kanyang mga magulang ng halimaw, at isama siya ng mga survivors. Ginalaw ng alupihan ang pato at hinanap si Boy. Gayunpaman, tumanggi si Joel na mawalan pa ng iba, at ginamit ang pana na pumatay sa alupihan gamit ang isang palaso sa ulo. Maya-maya ay umulan, si Joel at Boy ay sumilong sa isang abandonadong gusali. Doon ay nakita nila si Mavis, isang robot na may 51 minuto na lamang na natitirang power. Ginamit ni Mavis ang kanyang GPS para ipakita kay Joel na 10 milya lang siya mula sa kolonya ni Amy. Bago ang pag-atake ng halimaw, ang mga robot ay isang kamakailang bagay. Wala pang nakausap si Joel at ginagamit ni Mavis ang kanyang radyo para tulungan si Joel na makipag-usap kay Amy. Ipinaliwanag niya na dumating ang ilang nakaligtas at planong iligtas ang buong kolonya, ngunit bago pa siya makapagsalita, naputol ang komunikasyon dahil malapit nang mamatay ang baterya ni Mavis. Sa kanyang huling minuto ng kanyang baterya, ipinakita ni Mavis kay Joel ang mga larawan at video ng kanyang pamilya. Niyakap ni Joel ang robot, at magkasama silang nanood ng kumikinang na dikya na lumulutang. Nang tuluyang tumigil si Mavis, binigyan siya ni Joel ng maayos na libing. Kinabukasan, nagpatuloy sina Joel at Boy at nahulog sa isang malaking butas. Tumakbo si Boy nang makita ni Joel ang isang Queen Sand Gobbler na umuusbong mula sa lupa. Naghagis si Joel ng laruan para makaabala sa kanya at nagsimulang tumakbo kasama si Boy, ngunit hinabol sila ng reyna. Matapos tumakbo sa kagubatan, napadpad si Joel sa isang sanga at nahulog sa burol malapit sa isang ilog, dahilan upang mahulog sa tubig ang mga damit ng amo ni Boy. Nagtago si Joel sa likod ng isang guwang na malaking kahoy kasama si Boy, habang mapanganib na papalapit ang reyna. Tahimik silang naghihintay hanggang sa makalayo ang reyna. Gayunpaman, nakita ni Boy ang mga damit sa tubig at tumalon upang kunin ang mga ito, na umakit sa atensyon ng halimaw. Habang papalapit ang reyna, kinuha ni Joel ang granada sa kanyang backpack at itinapon ito sa bibig ng reyna bago tumalon muli sa tubig.
Ang halimaw ay sumabog at walang nasaktan. Pagkatapos ay narating ni Joel ang baybayin at natuklasan na ang kanyang katawan ay natatakpan ng mga linta. Hinatak niya ang mga ito isa-isa habang sinisigawan si Boy, sinisisi siya sa pag-atake, na nagpalayas kay Boy. Sinubukan ni Joel na magpatuloy ng mag-isa, ngunit sa lalong madaling panahon, ang kamandag ng linta ay naging dahilan upang siya ay mag-hallucinate. May nakita siyang halaman na binanggit ni Clyde bilang panlunas at kinain niya ito. Maya-maya, may nakita siyang grupo ng mga taong papalapit, pero hindi pala hallucination. Si Amy at ang mga kasama niya na dala ni Boy. Tuwang-tuwang hinalikan ni Joel si Amy bago hinimatay. Maya-maya, nagising si Joel sa bunker ni Amy na mas maganda ang pakiramdam. Gayunpaman, natuklasan niya na hinalikan niya talaga ay ang isang survivor, sa halip na si Amy. Ipinaliwanag niya na ang kolonya ay natagpuan ng isang kapitan ng yate. Nangako ang kapitan at ang kanyang mga tauhan na dadalhin ang mga survivors sa mas ligtas na lugar. Ang lahat ay abala sa pag-iimpake at paghahanda sa pag-alis, kaya't hindi makasama si Amy ng maraming oras. Pinagmamasdan ni Joel ang bunker, natututo tungkol sa mga gawin ng kolonya at nakikita kung paano sila naghahanda para sa paglipat, sa tabi mismo ng isang beach. Nang maglaon, nang magkaroon siya ng pribadong sandali kasama si Amy, nalungkot siya nang matuklasan niyang matagal na itong naka-move on, dahil inakala niyang hindi na siya babalik. Si Amy ay nagsimulang makipag-date sa isa pang survivor, sa kasamaang palad ay namatay noong nakaraang taon. Sinubukan ni Joel na makipag-ugnayan sa kanyang kolonya, ngunit nang suriin ang mapa na ibinigay nila sa kanya, nakakita siya ng mga mensahe ng suporta na hindi pa niya nakita noon at nakaramdam siya ng pagkakasala sa pag-iwan sa kanila. Sa sandaling iyon, kumukonekta ang radyo sa kanyang kolonya, at ipinagmamalaki ng lahat na nakaligtas si Joel. Ibinahagi nila na dumanas sila ng ilang pagsalakay, ngunit bago pa sila makapagsabi ng higit pa, naputol ang komunikasyon. Nagpasya si Joel na bumalik sa kanyang pamilya at itinapon ang ideya ng yate. Sa kanyang pag-alis, natuklasan niya na ang pagkain na ibinigay sa kanya ay naglalaman ng mga makamandag na prutas, ibig sabihin ay may itinatago ang mga tripulante. Tumakbo siya kay Amy, na umiinom kasama ng iba pang survivor. Ngunit bago pa makapagsalita si Joel ay sinaktan siya ni Dan kaya nawalan siya ng malay. Kinaumagahan, nagising si Joel na nakatali sa isang bariles kasama si Amy at ang iba pang nakaligtas, na nahuli habang lasing. Matapos sirain ni Dan ang radio tower, ipinahayag ni Brooks na siya at ang kanyang mga tripulante ay nagnakaw ng mga supply mula sa iba't ibang kolonya, gamit ang isang higanteng alimango bilang isang paraan ng transportasyon. Kinokontrol ni Brooks ang alimango gamit ang mga electric impulses. Sa sandaling iyon, lumitaw ang alimango, at lahat ay tumatakbo upang magtago.
Ginamit ni Amy ang takip ng bariles para palayain ang sarili at si Joel. Tumakbo siya patungo kay Rocco na bumabaril sa kanya, ngunit pinigilan ni Amy ang mga bala gamit ang takip at ibinagsak siya, na iniwang kapwa nawalan ng malay. Samantala, nakahanap si Joel ng isang trident at ginamit ito upang tumilapon ang alimango, na nahulog sa likod nito ngunit buhay pa rin. Kinuyente ni Brooks ang alimango, kaya inatake nito si Joel. Sa sandaling iyon, nakabawi si Amy at nagsimulang labanan si Dan, na may kalamangan dahil sa kanyang karanasan. Naka-recover ang alimango at sinimulang sirain ang kolonya. Tumakbo si Boy patungo sa halimaw, tumatahol para maabala ito. Sinubukan ni Dan na barilin ang aso, ngunit natamaan ni Amy ang kanyang braso, dahilan upang tumama ang bala sa alimango. Sinamantala ang pagkalito, pinasuko ni Amy si Dan, ngunit si Brooks ay namagitan at pinatumba siya habang inutusan ang kanyang mga tauhan na bumalik sa yate. Ang alimango ay patuloy na sinisira ang lahat. Dinilaan ni Boy ang mukha ni Amy para magising siya, habang kinuryent ni Brooks ang alimango para lalo itong magalit. Ang halimaw ay umungol kay Joel, na napansin ang isang mahinang punto sa bibig nito bago nahuli. Dumating si Amy dala ang sandata ni Dan at ibinigay ito kay Joel. Papatayin na niya ang alimango, ngunit sa pagtingin sa mga mata nito, napagtanto niyang isa itong mapayapang nilalang na kontrolado ng isang tunay na halimaw. Binaril ni Joel ang mga kadena na kumokontrol dito at pinalaya ito. Pinakawalan ng alimango si Joel, tumalon sa tubig at inatake ang yate, nilamon sina Dan, Rocco at Brooks habang sinisira ang bangka. Nang matapos na ang lahat, nagpaalam si Joel kay Amy na may kasamang yakap at ibinigay ang kanyang talaarawan upang malaman niya ang tungkol sa mga halimaw. Bagamat hindi sila magkakatuluyan, nagpapasalamat si Joel sa paglalakbay na nagpabuti sa kanya. Sa sumunod na 7 araw, magkasamang naglakbay sina Joel at Boy, na nakaligtas at salamat sa karanasang natamo. Sa wakas, nakarating sila sa kolonya ni Joel, kung saan sila ay malugod na tinanggap. Nagpadala si Joel ng mensahe sa radyo sa iba pang mga bunker, tinuturuan sila kung paano mabuhay sa labas at inaanyayahan sila sa mga bundok kung saan pinalalayo ng lamig ang mga halimaw. Si Joel, Boy at ang kanilang mga kasama ay umalis upang muling makasama sina Clyde at Mino. Hindi nagtagal, ganoon din ang ginawa ng ibang mga kolonya, nasa sabik na magsimula ng bagong buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood at maraming salamat din po sa inyong malugod na pagsuporta sa aking munting channel, at hanggang sa muli.